Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang status ng marriage ng T V host actress na si KaladKaren at ng kanyang British husband na si Luke Wrightson. Kamakailan lang, nag-post si KaladKaren ng isang TikTok video kung saan ni-lip sync niya ang kanta ni Kristy Lee na "We Can't Be Friends," isang emotional song na tungkol sa heartbreak at paghihiwalay.
I saw it coming, I still cried. Mm-hmm. I thought when you left, you'd leave my mind. Oh, and I don't wanna hate you, but you showed your pride. When I needed a hug, you held the knife. But I still wish we had more time.
Mas lalo pang umugong ang espekulasyon ng mga netizens nang mapansin nilang tila nawala na sa Instagram ni KaladKaren ang kanilang wedding photos. Wala pang kumpirmasyon o pahayag mula kay KaladKaren o Luke tungkol sa kanilang relasyon, ngunit patuloy ang hinala ng mga netizens na may pinagdadaanan ng kanilang pagsasama. Ano sa tingin mo? Nagkataon lang kaya ang kanyang TikTok post o may gustong ipahiwatig si KaladKaren? Abangan natin kung magsasalita siya tungkol dito.